Ladies and gentlemen, this is Miss Grand International twenty twenty-five. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Don't forget to like and subscribe. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Good news dahil malugod ang pagtanggap sa ating reigning queen Miss Grand International twenty twenty-four to twenty twenty-five C J Opiaza at dumating na nga siya sa Malaysia na ramdam na ramdam ang mainit na suporta hindi lang mula sa Filipino community kundi pati na rin sa mga taga Malaysia. Pagbaba pa lang ng eroplano ay kitang-kita na ang confident aura ni C J. Bitbit ang kanyang matamis na ngiti at queenly presence. Agad siyang umani ng hiyawan mula sa mga fans na nag-abang sa Kuala Lumpur Airport. Kasama rin niya sa arrival ang iba't ibang kandidata mula sa Miss Grand Malaysia twenty twenty-five na naging bahagi ng Welcome Entourage. Hindi nagpahuli si C J sa gitna ng airport at nagbigay pa siya ng sample pasarela, fierce, elegant at pasabog ang aura. Crowd favorite talaga. Maging ang ibang kandidata ng Miss Grand Malaysia ay nagpanganga sa galing ni C J sa at sa kanyang stage presence kahit nasa paliparan lang. Bukod sa pasarela ay bahagi rin ng arrival ang cultural welcome kung saan binigyan sila ng mga souvenir at traditional items bilang simbolo ng pagtanggap ng Malaysia. Napakaganda ng palitan ng ngiti at energy ng bawat kandidata. Kitang-kita ang camaraderie sa kabila ng kompetisyon. Isang magandang simula ng journey ng Miss Grand International twenty twenty-five. C J Opiaza personally thanked the Malaysian people. Maraming salamat Malaysia sa napakainit na pagtanggap. Excited na akong ipagmalaki ang Pilipinas sa international stage. Ipinakita niya ang kanyang humility at pagiging gracious queen. Qualities na tunay na hinahanap sa isang Miss Grand winner. C J Opiaza is off to a strong start. Malaysia, maraming salamat sa suporta and to our queen, the Philippines is behind you all the way. Abangan ang susunod pang update mula sa Miss Grand International Journey ni Miss C J Opiaza. Maraming salamat sa panonood at panatilihing nakatutok sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita.